Sa isang lungsod na tila bagay kinain ng panahon, may isang sumpang bumabalot sa bawat sulok nito. Sabi ng matatanda, ang Biringan City ay hindi lamang isang lugar. Ito ay isang pintuang daan patungo sa mundo ng mga engkanto. Ngunit paano nga ba nagsimula ang misteryo at alamat ng lungsod na ito? Totoo nga kaya ang sumpa? Halina't tuklasin natin ang hiwaga ng Biringan City. Sa video na ito, tatalakayin natin ang nakakatakot na kasaysayan ng Biringan City, ang sumpang bumalot dito, at ang mga engkanto na sinasabing naninirahan pa rin sa paligid nito. Ang Pilipinas ay hitik sa mga kwentong kababalaghan at alamat. Isa sa mga hindi gaanong kilalang kwento ay ang tungkol sa Biringan City. Isang bayan na may madilim na nakaraan, misteryosong pagkawala, at mga nilalang na hindi kayang ipaliwanag ng agham. May mga naniniwala na ito'y dahil sa isang sinaunang sumpa, habang ang iba naman ay nagsasabing ito'y dahil sa galit ng mga engkanto. Ngunit bago natin alamin ang hiwaga sa likod ng Biringan City, kilalanin muna natin ang kasaysayan nito. Noong unang panahon, ang Biringan City ay isang tahimik at maunlad na bayan. Ngunit ayon sa matatandang kwento, ang lungsod na ito ay itinayo sa isang dating kagubatang sagrado para sa mga engkanto. Ang lugar na ito ay dating tirahan ng mga diwata, kapre, at iba pang lamang lupa. Ayon sa alamat, isang makapangyarihang datu ang nagnais gawing bayan ang lugar. Ngunit binalaan siya ng isang matandang babaylan, "Huwag mong sirain ang tahanan ng mga engkanto sapagkat darating ang araw na sila'y babawi at ang iyong bayan ay maglalaho sa kasaysayan." Ngunit hindi siya nakinig. Pinutol ang mga punong kahoy, tinabunan ang mga ilog at itinayo ang Biringan City. Noong una, walang nangyaring kakaiba sa Biringan City. Ngunit isang gabi, isang matandang babae ang lumitaw sa gitna ng bayan. May dala siyang isang lumang kahon at sinabi niyang ito'y may dalang sumpa. "Kapag binuksan ito, ang inyong bayan ay huhusgahan," aniya. Ngunit sa halip na pakinggan siya, pinagtawanan at pinalaya siya ng mga tao. Ilang araw lamang ang lumipas, nagsimulang maglaho ang mga bata sa lungsod.
May mga nakakita sa kanila na tila ba sinusundan ng mga anino patungo sa kagubatan. Ang iba nama'y natagpuang walang malay at tila ba nawala sa sarili. Sa loob ng maraming taon, hindi maipaliwanag ang biglaang pagkawala ng ilang mamamayan sa Biringan City. Ayon sa mga matatanda, ito raw ay kagagawan ng mga engkanto na bumabawi sa kanilang nawalang tahanan. Ang ilan ay nagsabing may isang matandang lalaking lumilitaw sa dilim, humuhuni ng kakaibang awitin, at kapag ito'y narinig mo, hindi ka na makababalik pa. Isang araw, isang grupo ng mananaliksik ang nagpunta sa dating kagubatan na ngayo'y bahagi ng lungsod. Sa hindi inaasahang pangyayari, may natagpuan silang sinaunang bato na may nakaukit na mga mahiwagang simbolo. Tila isang babala na hindi dapat ginambala ang lugar na iyon. Nagpatuloy ang misteryo at unti-unting naging isang bayan ng takot ang Biringan City. Dumami ang mga kwento ng mga nakakakita ng kakaibang nilalang sa gabi. Isang matangkad na lalaki na may pulang mata, isang babaeng umiiyak sa tabi ng ilog, at mga batang naglalaro sa madilim na eskinita, ngunit naglalaho kapag nilapitan. Isang gabi, may isang lalaking naglakas loob na pumunta sa lumang simbahan sa bayan upang magdasal para sa kaligtasan ng lungsod. Habang siya ay nakaluhod, biglang lumamig ang paligid at isang tinig ang narinig niya. "Ang inyong kasalanan ay hindi pa tapos. Kung nais ninyong makalaya, kailangan ninyong hanapin ang ugat ng sumpa." Sa matinding pagnanais na wakasan ang sumpa, hinanap ng mga mamamayan ang natitirang ebidensya ng kasaysayan ng Biringan City. Napag-alaman nila na ang kahon na iniwan ng matandang babae noon ay may lamang isang antigong susi, at ang susi na iyon ay tumutugma sa isang lumang bahay sa liblib na bahagi ng lungsod. Sa loob ng bahay may isang lumang aklat na nagsasalaysay ng kasunduan ng mga ninuno ng Bingiran sa mga engkanto. Nakasaad dito na upang mapatawad ang lungsod, dapat nilang ibalik sa kagubatan ang natitirang mga bato mula sa unang templo ng mga diwata.
Sa kabila ng takot, sama-samang nagsagawa ng ritual ang mga mamamayan upang ibalik ang mga bato sa dating lugar ng kagubatan. Sa gabing iyon, isang malakas na hangin ang dumaan at ang katahimikan ay pumalit sa mga nakakakilabot na ingay. Unti-unting bumalik ang sigla ng Biringan City. Wala nang pagkawala, wala nang mga aninong sumusunod sa tao at tila ba naglaho ang sumpa. Ngunit ang tanong, totoo nga ba ang sumpa o ito'y isang paalala lamang na dapat nating igalang ang kalikasan at ang mga nilalang na hindi natin nakikita? Ang alamat ng Biringan City ay maaaring kathang-isip lamang, ngunit may malalim itong kahulugan. Ipinapakita nito kung paano natin dapat igalang ang ating kasaysayan, kultura, at ang ating kalikasan. Kung ano ang ating sirain, maaari rin tayong balikan nito. Kaya't sa ating panahon ngayon, mahalagang tandaan na ang paggalang sa ating kapaligiran at kultura ay hindi lamang isang alamat. Ito ay isang realidad na dapat nating pangalagaan. Kung gusto mo pang makarinig ng iba pang alamat, misteryo at kwentong may aral, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para hindi ka mahuli sa ating susunod na kwento. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating paglalakbay sa hiwaga ng Biringan City. Lagi nating tandaan, sa bawat sulok ng mundo, may kwentong naghihintay na matuklasan. Hanggang sa muli, dito sa Kwento ng Hiwaga, kung saan ang bawat kwento ay magpapatanong, ano nga ba ang totoo?